Hi mga kaprutas! Nandito kami ngayon sa ating kaprutas na si Buko at ngayon maglulupak po kami. Naglalaga po kami ngayon ng saging at nag-iihaw ng tilapia para sa aming kakainin mamaya. Medyo maganda na ang panahon ngayon dahil tumila na po yung ulan. Alam nyo ba guys, nalit kami ng paglulupak. Tingnan nyo, ginabi na kami dahil po sa ulan na yan. Pero okay lang din naman, makakapaglupak pa rin naman kami ngayon. Medyo gabi na nga lang. Ito nga pala ang ating kaprutas na si Dalandan. Bisi-bisihan ang peg niya, no? At ito naman po ang ating kaprutas na si Marang. O sana all may mga pangalan. Oo, mga kaprutas, may mga pangalan po sila. At ako naman po ay, syempre secret yun. At ngayon po nag-iintindi na kami ngayon sa aming paglulupak. Alam nyo ba guys, ngayon ko lang nalaman na ang nilupak pala nilalagyan ng buko or yung parang bingi. Kasi alam nyo naman, bumibili lang tayo kaya hindi natin alam yun. O diba? Ngayon ko lang nalaman na nilalagyan pala nun. O di sana all. At ngayon nga, nagyayabangan na kami dyan kung sino na yung susunod na magaganon. Ano bang tawag dun sa nagaganon? Nagbabayo ba? Basta yun na yun. At ngayon gabi na, kailangan na namin kumain. At syempre, hindi mawawala ang picture-picturan bago kumain dahil yun ay hindi na mawawala sa ating mga kaprutas. O, ang sarap ng kain mo, kaprutas dalandan, ano, may bisita ka pang aso. O siya, sige dyan na kayo. Bye-bye!